Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga Brum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga Brum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa tulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na mga kabrum Brum, nakabili tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Nandito sila, mga kabrum Brum, natutulog. Lapitan natin para ibigay ng pagkain. Let's go. Let's go, mga kabrum Brum. Ibigay natin pagkain sa kanila. Let's go.